Hala, grabe, ang gaganda talaga ng mga gawa nila. Isipin niyo yon, tatlo lang yung in-order ko, pero yung dumating sa akin, siyam na piraso. Another day, another blessing mga Marcy at Parsi, at kinabit ko na nga itong vacuum ko dahil gagamitin ko nga at kalilinis ko lang niyang kanina. As of now nga, once a week ko na lang siyang nililinisan pagka meron ngang tapon ng basura dito sa amin. Hindi naman required na araw-araw ka maglinis ng vacuum. Isa pa, malaki din naman yung capacity nito, kaya naman kahit once a week o di kaya twice a month lang. Maaligasgas na rin kasi itong sahig namin, kaya nag-vacuum na nga rin ako at inayos ko na nga itong mga throw pillow dito sa may sofa. Tapos sinunod ko na nga rin mag-mop. Iba talaga yung nagagawa pagka magaganda yung mga gamit mong panglinis, no? Nakakasipag talaga sa araw-araw na gawain. Syempre, mas convenient talaga pagka merong mga ganyang gamit. Pa-check out na naman nga ako ng aesthetic na alkansya. Ito nga yung ipon challenge na pag napuno mo, eh magkakaroon ka ng sixty thousand pesos. Sa nauna ko na ngang alkansya, eh hindi ko pa rin po napupuno at eto pa nga lang din lahat yung nahuhulog ko. Kung mapapansin nyo yung loob ko, konti lang din yung laman kasi pag nagkakaroon kami ng one thousand na bago, eh pinapalitan ko nga. Wala rin kasi sa plano ko na sundin nga yung sixty thousand as long as hindi pa nga to napupuno, eh huhulugan ko nga yan ng huhulugan. Pero sinusundan ko nga lang din kung magkano yung hinuhulog ko, sinishadean ko pa rin siya sa may likod. Hinuhulugan ko nga to pagka nagkakaroon ako ng income galing nga sa pag-affiliate ko o di kaya pag sumahod ako sa Facebook. Pero eto nga pong bago ko na check out, eh huhulugan ko naman to ng para sa mga barya. Like mga twenty pesos na barya, five pesos at saka ten pesos. May times kasi na may mga barya nga ako tapos kung san-san ko na nga lang to na ilalapag at hindi ko na nadederecho sa may wallet. Maganda rin kasi talaga na kahit papano eh nag-iipon tayo paunti-unti, hindi man ganun kalaki, at least kahit papano eh meron nga tayong naitatabi. Sabi nga nila, pag may isinuksok may madudukot, kaya naman soon pagka nangailangan tayo eh meron tayong madudukot. Pero mas excited nga ako dito sa pangalawang i-unboxing ko. Grabe, tuwang-tuwa nga ako dito kasi packaging palang panalo na. Ganito yung gusto kong packaging, kahit mapagod ka nga sa pag-unboxing, alam mong safe yung in-order mo. Sobrang excited nga ako dito at nabanggit ko nga sa inyo na umorder nga ako ng vase para nga dun sa dried plants. Medyo nagulat nga lang din ako kasi tatlo nga lang yung in-order ko at ang laki nga ng box na to. Kanina ko nga lang nabasa yung message sa akin ng seller na magbibigay daw siya ng freebies. Nagulat ako dito kasi unang unboxing ko, color black kasi ang alam ko in-order ko ay color white. Tapos etong pangalawang in-unboxing ko, hindi ako umorder nito, isa to sa mga freebies na ibinigay niya sa akin. Ang bongga nga magbigay ng freebies ng seller na to at first time ko nga makareceive ng freebies sa Orange app. Pati nga itong sunod na in-unboxing ko, isa to sa mga kasama sa freebies na binigay niya. Kaya naman talagang five star ka sa akin mamaya at gagandahan natin ang reviews. Naku po, kung naghahanap nga kayo ng mga ganitong pang-decorate sa bahay nyo, eh dito na nga rin kayo umorder. Yung link ilalagay ko sa may comment section at baka mabigyan nga rin kayo ng freebies. Isa nga to sa mga in-order ko at alam nyo ba, napakamura lang din ng mga na-check out ko na yan. thirty pesos nga lang yung isa ng bubble cube at alam nyo ba, color white lang yung in-order ko pero yung dumating sa akin, apat na piraso, tigi isang color. Handmade nga po yan at hindi po yan plastic ha, babasagin po yan. At yung ganito nga couple hugging, fifty-five pesos ko nga lang din yun na check out. Sobrang daming bubble wrap, Bawat isa nakabalot, kaya naman eto, sobrang dami talagang kalat. Ito na nga yung reality after nga ng unboxing. Hala, grabe, ang gaganda talaga ng mga gawa nila. Isipin niyo yon, tatlo lang yung inorder ko, pero yung dumating sa akin, siyam na piraso. So, eto na nga yung dried plants na ilalagay ko, pero dahil sobrang dami nga nito, kaya hinati ko na nga lang sa tatlo. At may isang nanay na naman nga po ang tuwan-tuwa dahil meron na naman ng mga bagong gamit pang decorate. Diyan ko nga nilagay yung hanging couple, tapos eto namang vase na isa, doon ko nilagay sa may T V rack. At eto naman yung vase na nilagay ko para dito sa may lamesa. Pero pakiramdam ko may kulang pa dito, parang gusto ko nga siyang lagyan ng fur. Tingin nyo, comment down below nga sa any suggestion at magbabasa ako. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!